Daan-daang taon na ang nakalilipas bago pa man ang kolonyalismo. Isang maagang bersyon ng inuming nakakalasing ang nadiskubre ng mga katutubong Pilipino. Hindi man matukoy-tukoy kung anong tribo at sinong katutubong Pilipino ang unang nakadiskubre ng inuming nakakalasing na ito. Mahalaga pa rin malaman mo, kaalamat, ang pinagmulan at magandang naidudulot ng kauna-unahang alak nating mga Pilipino. Pero bago yan, kaalamat, kung ngayon ka palang napadpad sa aking YouTube channel at ganitong mga content ang hanap mo, baka pwede mo akong isubscribe at titiyakin ko sa iyo, kaalamat, na matatapos mo ang bidyong ito na may pangmatagalang kaalaman. Kaya simulan na natin ang alamat. Isinasaalang-alang na ang Pilipinas ay isang tropikal na bansa dahil sa kasaganaan ng mga prutas. At isa na nga dito, mga kaalamat, ang niyog. Na karamihan sa mga Pilipino, ito ay naging pangunahing kabuhayang pang-agrikultura. Bukod sa pinagkukunan ito ng langis sa pamamagitan ng bunga nito, ay pinagkukunan din ito ng alak na tinatawag sa Visayas at Mindanao na tuba. Ngunit kaalamat, hindi lang alak ang tuba dahil ang inumin na ito hindi nasasayang. Kapag pinabayaan lamang itong umasim, ito ay magiging suka na magagamit panghalo sa mga nilulutong pagkain. Tanyag ang tuba sa ilang bahagi ng Afrika, Timog India, partikular na ang Andhra Pradesh, Kerala at Tamil Nadu, kung saan kilala bilang KALLU. Sa mga lugar ng Myanmar at Colima, isang estado kanluran ng Mexico, tuba din ang tawag doon. At sa wikang Ingles, tinatawag itong palm wine, palm toddy o toddy lamang. Gayunpaman, hindi tulad ng alak o serbesa na sumasailalim sa proseso ng paggawa ng serbesa. Ang coconut wine o tuba ay madaling ginagawa mula sa mga puno sa paligid ng Pilipinas ng mga lokal na tipper o mas kilala natin na piloto sa lubi, mananggete o manananggot sa Bisaya. Ngunit kaalamat, noong panahon ng kolonyal na Espanyol, ang mga teknolohiya ng distilasyon ay lalong pinagtibay ng mga katutubong Pilipino noong 1574 na nagresulta sa mga improvised na still na kilala bilang kawa. Ginagamit ang mga ito sa paglinis ng tuba sa isang palm liquor na kilala bilang Vino di Coco o Vino di Nipa, na kilala ngayon bilang lambanog na pinakakinakatakutang lokal na alak. Dahil ang lambanog ay katulad ng vodka na high-spirited na alak sa buong mundo. Ang lambanog ay tanyag sa lalawigan ng Quezon at partikular na ang lugar tulad ng San Juan, Batangas.
Ang inuming tuba ay paborito ng mga magsasaka dahil sa mura lang ito at purong-puro na walang halong kemikal. At dahil sa medyo madaling paraan ng pagkuha nito, napag-alaman din na ang tuba ay maraming benepisyo sa kalusugan tulad ng mineral supplements, abundance of probiotics, supplement for protein na kailangan natin sa pang-araw-araw. Ngunit paalala ng mga eksperto na masama ang sobra. Kaya mga kaalamat, kung nais mong makuha ang lahat ng mga benepisyong pangkalusugan na ito ay hindi gumagana sa pamamagitan lamang ng pag-inom ng tuba. Dapat mong maidagdag ang pag-ehersisyo, tamang pagkain at sapat na tulog. Kapag pinagsama-sama mo ang mga ito, kaalamat, ay maaani mo ang mga benepisyo ng tuba sa mas mabilis na paraan. At higit pa dun, kaalamat, sa pamamagitan ng pagbili mo ng tuba ay sinusuportahan mo ang ating mga lokal na magsasaka na may kabuhayan. At yun na nga mga kaalamat, kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng video o di kaya meron kang gustong ipakwento sa susunod na video natin. Kaalamat, mangyari mag-iwan lamang ng komento sa baba at huwag mo na rin kalimutan na isubscribe ang aking YouTube channel at pindutin ang bell icon nang sa ganun ay madali ka lang manotify sa tuwing ako'y nag-upload ng mga ganitong klaseng video ng mga maalamatang kwento ng mga kaalaman. At bago ko po wakasan ang video ito, shoutout muna kay Jhonix TV. Nagsisimula pa lang po to mga kaalamat, nagsisimula pa lang nagbablog, no? Si LonZ-TV. Pakisupport naman po mga kaalamat, nakikisuyo po ako sa inyo, wala pong mawawala sa inyo, subalit madadagdagan kayo ng mga bagong kaalaman. At shoutout din ha, shoutout din sa Team Alfonso from La Poblacion Muzon, San Jose del Monte, Bulacan. Hanggang sa muli, ito nga pala ang inyong lingkod, ang inyong kaalamat, Boy Alamat, para sa maalamatang kwento at kaalaman. Yaman!